Pangulong Duterte, maari pa umanong tumakbo sa pagkapangulo ng bansa. Nagbigay ng pahayag si dating House Speaker at kasalukuyang Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez tungkol sa posibilidad ng muling pagtakbo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa darating na dalawang libo't dalawampu't walong presidential elections, na may layuning bumalik sa Malacañang. Ayon kay Alvarez, naniniwala siya na ang kasalukuyang konstitusyon ay hindi nagbabawal sa isang dating pangulo na tumakbo muli, basta't hindi siya kasalukuyang nakaupo bilang presidente. Sa kanyang pahayag, sinabi niya na ang legalidad ng pagbabalik ni Duterte sa politika ay dapat pagdesisyonan ng hukuman. Ngunit ang huling pasya ay dapat manggaling sa mga tao, sila ang magpapasya kung nais pa nilang muli siyang pamunuan. Hindi dapat ito mag-apply sa mga dating pangulo na hindi na incumbent, pwede pa rin silang tumakbo uli. Kung titingnan